Babawi ako.
Eto.
Ah, babawi nga.
Ay na, hindi mo tanggap pagkatalo, no? Kupal ka kasi.
Ang ina mo, dami mo sinasabi. Ako nilalabanan mo.
Yun!
Labanan mo nila ako, dami mo sinasabi.
Uy, gawa nakita kita yung kay Olaf.
Uy! Hello! Uy!
King ina nyo!
King ina mo, top board! Nice one, bot! Uy! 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 Iwan! Uy! Saan ka punta? To the moon! Road trip! Room, room!
Uy! Uy! Uy!
What's up, neighbors? So today, ngayong araw, andito kami kasama ko si Moteng, si Bert, si Hepe, at si Jeron. So ngayong araw, guys, magto 200K followers.
Yun!
Pre, bilis ha. Eto pang malupit dyan. Pag nag 200K followers ako, gagawa natin ng masama.
Uy! Masama.
Masama in a good way yung mga ganggang.
Yun.
Papaulanan natin ng mga grab dun sa bahay nila.
Yun.
Pero syempre, marami yun, di ba?
Oh.
Ipapamigay natin sa mga tao dito.
Yun. Ayun.
Pero sila pagbabayarin natin.
Masama! Masama ang mukha mo!
Uy. Ano bang sinasabi niyo?
Babawi ako!
Eto.
Ah, babawi nga!
Ay na, hindi mo tanggap pagkatalo, no? Kupal ka kasi.
Naiyak yan, naiyak yan.
Ano yun? Naiyak to, Ben?
King ina mo ano ko, iyakin para kayo pala mo ni mong pants.
Ano? Ano? Ano, hindi ka makatulog? Tinalo kita.
Paano, pinagbigyan lang kita, kupal.
Salamat ka, pinagbigyan ka lang.
Oo. Nito mga to.
Tara, babawi ako.
Talo ka lang.
Ayoko na, talo ka na. Wala ka nang bawi, tol.
Oh, loser.
Kupal ka kasi.
Kupal ka kasi.
Nakadabawi, G.
Kupal.
Pinagbigyan ka lang, lumaki na ulo mo.
Tama. Yung ulo mo mukhang Rexona.
Ah! Mukha ka naglalakad na roll on.
Ano?
Lo, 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 oo. Ang to.
Ay mo, Doraemon, kunin mo na si Nobita.
Ano ba yan, Nobita?
Ang ina mo, dami mo sinasabi. Ako nilalabanan mo.
Yun! Yan ang magandang laban.
Labanan mo.
Ala, Nobita, lalabanan mo si Suneo.
Player ka, di ba?
Ito, Partida naka-shades yan.
Labanan mo ako. Ano?
Anong laban mo sa akin? Ito nga walang laban sa akin.
Top board, pakita mo top board.
Ay, bola!
Pakita mo
Oy, Cyclops, di ka marunong maglaro.
Uy, ang dami pa
Uy, Damulag, pwede ba mamaya ka na?
Ay, bola, ibigay mo nga.
Oh, pakita mo po, top board. Top board, ha?
Teka lang. Suot pa lang, palyado na, nakapolo.
Oh, Mac, manood ka. Uy. Top board!
Sigurado ka bang lalabanan mo ako?
Tikata ulo na ito eh.
Ha?
Oh, sige boss, pagbigyan mo
Takot ka ba? Hindi ka nga marunong. Di ko na sinut eh, para labanan mo ako eh.
Nobita, labanan mo na siya.
Ano? King ina mo, takot ka?
Lo.
Takot! Takot!
Ito sinasabi ko sa inyo.
Di, takot ka lang eh.
Malapit na ako mag 200K followers.
Ano pa namin? Ano pa namin? Pa namin?
Ha? Ayaw nyo talaga lumayas para hindi ko na sana gawin yung mga bala ko sa inyo. Ha?
Makulit ka nila ako, dami mo sinasabi.
Uy, gawa nakita kita yung kay Olaf.
Huwag kang duro ng duro.
Ano mo? Promise mo na.
Una, boss.
Amin na bola.
Kalbo eh.
Tangina, mukha ka ang bola. Sa'yo na bola eh.
Uy, 7, kulit mo ha.
Wala.
Sayang.
Wala.
Sablay, sablay. Okay lang yan, boss. Kaya mo yan, boss. Kaya mo yan. Uy, kalbo, alis dyan. Kaya mo yan, boss.
Lo! Hello!
Ang pogi ah.
Pogi!
Ang pogi ah.
Uy!
Siyempre, 10 kilo to, mabigat.
Nagubad ng shades.
Go, Bobot, let's
Uy! Hello! Uy!
King ina nyo!
King ina mo, top board!
Eh, boss, bawi ka, boss.
Chamba lang yun eh.
Boss, bawi ka, boss.
Chamba lang eh.
Bawi, boss.
Ang ina na ito mga mayayabang hanggang tatlo lang to ha. Pag nakashoot sa kanya pa bola.
Bot, dakdakan mo ha.
Dakdakan mo.
Nice one, bot. Nice one, bot. Nice one, bot. Oy! Oy! Oy!
Uy, iwan!
Oy!
Iwan!
Hey! Saan ka punta? To the moon! Road trip! Road trip!
Ano? Talunan!
Lo.
Ano? Wala pa, hindi pa nga tapos eh.
Wala pa nga eh.
Eh, tapos na ano.
Ano na ito mga to?
Na yan! 2-0 na eh.
Tiraan mo. Tiraan mo.
<laughs> Uy, adyan!
Pinagbigyan lang.
Ano yan? Ang layo ng pasyot mo!
Pinagbigyan, pinagbigyan.
Daming rason na. Adjust mo kasi. Adjust mo yung panga. <laughs> Tabingi.
Boss, bawi ka, boss.
Bawi ka, Gas. Bawi ka.
Boss, salaksakan mo, boss. Boss, salaksakan mo.
Yung mga driver eh, may natuwid din eh.
Puro shooting eh. Method yun.
Oh, oh, oh. Uy! Nanunulak to! Huwag ka manulak! Nanunulak.
Palyado na, palyado.
Tulak to!
Meow, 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 meow.
Alo!
Palakas. Kabahan na kayo. Kahit wala pa ang two.
Bakit?
Porque talunan eh.
Pagtalunan, tumahimik.
Meow, meow, meow.
Boss, kinain mo na, boss.
Meow, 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 meow.
Nice D! Nice D!
Meow, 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 meow.
Oh! Ano? Ano? Ano?
Chamba lang eh.
Chamba.
Tignan nyo. Sumabay na kayo lahat.
Kulit ni Prinsipe oh.
Talo kasi nakaraan eh.
Uy! Uy!
Sayang, sayang, sayang!
Okay lang yan, okay lang yan.
Iwan!
Okay lang yan.
Tanga.
Last one na, G, last one, G. Go, boss! Last one, oh. Kapal na mukha, oh. Kala mo talaga, oh.
Kuroko!
Let's go!
Kuroko!
Uy! Uy!
Akashi!
Uy! Sablay!
Wala na, tapusin ko na to.
Tapusin mo na, boss.
Tapusin.
Oy! Oy!
All two! All two! Wala pa madaya!
Ah! Hotdog! Good yun, good yun!
Good yun, good yun. G, pakita mo, mino. Hindi lang marunong magdepensa si Robot. Palyado yan, palyado yan.
Oh, oh.
Ano ito, kala mo talaga.
Ay! Ay! Oh, ano?
Tino, go
Oh.
Oy, baba mo!
Tawag doon, misdirectioners. Ano?
Iniwan ka kasama mo.
Bobo!
Iniwan ka na kasama mo.
Ay, panis!
Panis.
Panis! Kung ako sa inyo, boy, umalis na kayo sa bahay.
Wala ka, nakachamba ka lang.
O, tigilan mo na si Olla. Tigilan mo na.
Tigilan, ba't kititigilan? Sino ka ba? Boyfriend ka ba? Feeling magaling ka.
Tingin mo magkakagusto si olla?
magkakagusto Gusto mo?
Lo.
Talunan.
<laughs> Iwan ah.
Talunan!
Misdirection yun ah.
Iwan. Iwan.
Iwan sa'yo, G.